Ika-29 sa Big City, Hsinchu, sa isang kilalang Sukiyaki resto, dalawang staff sa kusina, nagkaroon ng alitan, puro mura at sigawan, nagbubutakan, ang mainit na eksena, na video ng ibang customer, in-upload. Nagpaliwanag ang resto, sinasabi na aalagaan ang emosyon ng staff, magbibigay pansin. Lumapit ang kamera sa kusina, dalawang empleyado, nagtutulakan, dinig ang pagmumura at sigawan. Walang pakialam sa mga kumakain, abala sa sariling away, isang empleyadong tila manager, agad pumasok para umawat. Nangyari noong ika-29, sa sikat na Sukiyaki sa Big City, Hsinchu, dalawang staff nag-away sa kusina, mainit ang tensyon, puro sigawan, di napatingin ang mga customer sa lamesa, lahat nakatingin sa kusina. Na-video pa ang insidente, in-upload online. Ayon sa nag-post ng video, kinabahan habang kumakain, parang nanonood ng laban, umingay agad sa social media, may netizen na nagsabing sila rin, nakaranas din ng gulo sa parehong resto, may nagsisigawan at nagbasagan pa, may nagbiro pa. Talagang Japanese hotpot nga, may libreng sumo show pa. Kung ako ay customer, siguro mababahala ako, may pag-aalala sa pagkain, magtatanong kung tama ba ang pagkain, posibleng may problema ba.
Nangyari ito sa kanilang resto, kaya sa brand na ito, may alinlangan habang kumakain.
Hindi naman talaga nag-away, busy lang kasi maraming tao, kaya nagkakaunting aberya, mataas lang ang emosyon ng lahat. Nagpaliwanag ang resto tungkol dito, sinasabi na naapektuhan ang pananaw ng customer, labis ang paghingi ng paumanhin, palalakasin ang internal management, at pangangalaga sa emosyon ng staff. Habang kumakain ang customer, nakakita ng laban, maaaring makaapekto sa returning customers.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.